Panalangin sa matapat na puso ni San Jose. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O matapat na puso ni San Jose, ikaw na itinakda ng Diyos na maging ama dito sa lupa ng kanyang bugtong na anak na si Jesus, at maging kalinis-linisang esposo ng mahal na Birheng Maria. O matapat na puso ni San Jose, pinagpala ng Diyos ang iyong puso ng kagalingan at kabanalan, ng pagmamahal at walang kahambugan, at may natatanging simpatiya sa mga malapit na sa kamatayan. O matapat na puso ni San Jose, batid mo ang mga pangamba at paghihirap ng sangkatauhan. Ipanalangin kami at tulungan sa lahat ng aming kalungkutan at kapighatian. Ikaw na may malinis na puso na nakipag-usap sa mga anghel sa pamamagitan ng mga panaginip, samahan mo kami sa amin ding mga panaginip at mga pangarap sa buhay. O matapat na puso ni San Jose, sinasamo naming tanggapin ang aming mga panalangin na nilalagak namin sa iyong matapat na puso. Pakiusap namin ihatid mo ang mga ito sa iyong anak na si Jesus. Banggitin ang mga panalangin. O matapat na puso ni San Jose, ikaw na kinasisindakan ng mga demonyo, ipagsanggalang mo kami sa lahat ng masama, at ipagtanggol mo kami sa mga maling turo at kasinungalingan ni Satanas at ng mundong ito. O matapat na puso ni San Jose, hinihiling namin ang pagpapala mula sa dakilang pag-ibig mo na ukol kay Maria, ang aming ina, at kay Jesus na aking kapatid at tagapagligtas. O matapat na puso ni San Jose, sa panahon ng aming kalungkutan at pag-iisa, ilapit mo kami sa iyong puso tulad ng pag-aalaga mo sa iyong anak na si Jesus. O pinakamamahal na San Jose, kung paano mo itinuring si Jesus na iyong sariling anak, ituring mo rin kaming iyong mga anak. O matapat na puso ni San Jose, ipanalangin mo kami. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.